Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong nga adlaw. Mga department heads napalagtikan ni Mayor Albee Benitez bangod sang na-delay nga pagbayad sa mga obligasyon sang syudad sa mga suppliers kag contractors. Yari ang report. Wala napaiway ang pagtinudloanay sang pila ka mga department heads sang gin-usisa ni Mayor Albee Benitez kon ngaa wala sa gihapon mabayaran ang pila sa mga suppliers kag contractors sang syudad matapos ang binulan na nga delay. Gani, gin-reprimand sila sang alkalde kag liwat niya ginpahanumduman angot sa pagpatuman sang 30-day period sa pagbayad sa mga utang sang syudad sa mga suppliers.
Ang kinahanglan ko dulaon di sa City Hall, sa tanan nga employees, what I call passive defiance. In other words, hambalon mo, galing hindi man nila paghimuon. Bahala ka da. So, ang defiance on that kind of level, kas, oh, yung mayor, no problem. Pero ang delivery, wala. Wala ginahimo. So, technically, it's a form of defiance. So, amo na ang aton nga gusto dulaon din for people to start working.
Ginsiling sang alkalde nga sa subong may mga suppliers pa halin sang 2020 nga wala mabayaran sang syudad. Gani, luyag karon sang alkalde nga dapat mabag-o ang sistema bangod indi man malipod nga may pila na ka mga suppliers kag contractors ang nagaumpok sa tion nga may bidding ang syudad para sa mga proyekto sini.
Ano pa eh, ang system, the internal system naton on processing sa mga payments, hindi pa tam-an ka efficient. Oh, kay kagina, gatudloanay naman sila. Ti, gahulat kami sang inyong compliance kag requirement. Ang isa naman, ti, way man kami kabalo nga amo na galing kinahanglan. So, amo to gani istorya kagina that we will make it more efficient so that wala naman natudloanay internally. No? So, once we establish that, once nga magklaro na sa tanan nga kung ano ang proseso, we will now put that as part of their delivery, part of their performance requirement. Nga kung hindi nila mahimo, meaning sina, wala ka nag-obra.
Kabahin sa ginalauman sang alkalde sa idalom sang digitalization program nga mas mapaayo ang pagserbisyo sang syudad kag mangin efficient ang mga tikang, ilabi na sa bahin sang pagpatuman sang ilang mga obligasyon kasubong na lamang sang pag-settle sang kautangan sang syudad.